Isang lihim ang nagtago sa dilim ng isang apartmento sa Roma, isang sikretong hinintay ng mundo na mabunyag. Ano ang nagtulak kay PapaFrancisco na tumakas mula sa isang silid na puno ng misteryo habang si BongBong Marcos ay nanatiling tahimik? Sa isang gabi na nababalot ng katahimikan, kung saan ang mga anino lamang ang nagsasalaysay ng katotohanan, isang pinto ang nag-iwan ng tanong na hindi masagot: bakit umalis ang Papa sa lugar na iyon? Ang sagot ay hindi lamang isang kwento ng dalawang makapangyarihang tao, kundi isang revelasyon na maaaring magpabago sa ating pananaw sa kapangyarihan, pananampalataya at katotohanan. Ngayong gabi, ilalantad natin ang isang sikreto na hinintay ng marami na mabunyag, isang lihim na itinago sa pagitan ng mga pader ng banal na lungsod at ng politika ng Pilipinas. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagturo sa atin na ang katotohanan ay parang ilaw, hindi ito nagtatago magpakailanman. Sa bawat hakbang ni Francisco palayo sa apartmentong iyon, may dalang mensahe ang kanyang katahimikan, isang mensahe na nakaugat sa mga prinsipyo ng pananampalataya at katarungan na itinaguyod ng mga nauna sa kanya. Ngunit bakit kailangang itago ang lihim na ito? Ano ang ikinatakot ng mga nasa likod ng mga nakasarang pinto? Ang sagot ay nakaukit sa mga salita at kilos ng dalawang lalaki, si Marcos at ang Papa, na ang kanilang landas ay nagtagpo sa isang punto ng kasaysayan na hindi natin inaasahan. Isipin mo ito, isang silid na puno ng mga bulong ng nakaraan, kung saan ang bawat salita ay may bigat ng isang pangako o isang pagtataksil. Sa loob ng apartmentong iyon, isang pag-uusap ang naganap, isang usapan na masyadong mabigat para dalhin ng mga pader. Ayon sa pananaw ni Papa Leon XIV, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa mga korona o trono, kundi sa mga desisyong ginagawa natin kapag walang nakatingin. Ngunit ano ang desisyong ginawa ni Francisco na nagpilit sa kanya na iwan ang lugar na iyon? At bakit si BongBong Marcos, isang lalaking hinubog ng kasaysayan ng kanyang pamilya, ang naging bahagi ng misteryong ito? Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang tao, kundi tungkol sa atin, sa ating paghihintay sa katotohanan, sa ating pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ang bawat detalye na ibabahagi natin ngayon ay inspirasyon ng mga turo ni Papa Leon XIV.
na nagsabing, ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit kailangan ng matapang na puso upang buklatin ang mga pahina nito. Handa ka na bang makita ang mga nakatago? Handa ka na bang marinig ang kwento ng isang sikreto na maaaring magpabago sa lahat ng ating nalalaman? Ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto sa apartmentong iyon. Sasaliksikin natin ang mga dahilan, ang mga motibo, at ang mga katotohanang itinago ng masyadong mahaba. Manatili ka dahil ang bawat segundo ng kwentong ito ay magdadala sa iyo palapit sa isang revelasyon na hindi mo inaasahan. Ang sikreto sa pagitan ni BongBong Marcos at ng Papa ay higit pa sa isang headline. Ito ay isang salamin ng ating panahon, isang salaysay ng pananampalataya at kapangyarihan na hinintay natin na maunawaan. Sa isang sulok ng Roma, kung saan ang mga kalye ay bumubulong ng mga lihim ng nakaraan, isang apartmento ang naging saksi ng isang sandali na hindi kailanman inaasahan. Ayon sa mga turo ni Papa Leon XIV, ang bawat lugar ay may dalang kwento. At ang apartmentong ito ay hindi lamang isang silid, ito ay isang krus na dinadala ng dalawang lalaki, si PapaFrancisco at si BongBong Marcos. Ngunit bakit ang isang banal na pinuno ay tumakas mula sa isang lugar na dapat ay puno ng kapayapaan? Ang sagot ay nagsisimula sa isang sandali ng katahimikan, isang sandali kung saan ang katotohanan ay nagsimulang magpakita tulad ng liwanag sa gitna ng dilim. Sa bawat hakbang ni Francisco palayo sa pintong iyon, isang tanong ang lumitaw, ano ang kanyang natuklasan? Ang mga prinsipyo ni Papa Leon XIV ay nagtuturo sa atin na ang katotohanan ay hindi kailanman simpleng sagot. Ito ay isang landas na puno ng mga sagabal. Sa loob ng apartmentong iyon, isang pag-uusap ang naganap. Isang usapan na masyadong mabigat para sa mga ordinaryong salita. Isipin ang dalawang lalaki, parehong hinubog ng kanilang kasaysayan na nagtagpo sa isang punto ng kanilang kapalaran. Si Marcos, isang anak ng isang dinastiyang puno ng kontrobersya, at si Francisco, isang pastol ng pananampalataya na hinintay ng mundo. Ano ang maaaring nagbigkis sa kanila? Ang sagot ay hindi lamang tungkol sa kanilang mga salita, kundi sa mga lihim na itinago ng kanilang mga puso. Ang apartmento ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang simbolo. Ayon kay Papa Leon XIV, ang mga pader ng anumang silid ay mga tagapagsalaysay ng mga desisyon na nagbabago sa kasaysayan.
Sa loob ng mga pader na ito, isang desisyon ang ginawa, isang desisyong nag-iwan ng bakas na hindi madaling burahin. Ang mga bulong ng nakaraan ay nagsasabi na ang pag-alis ni Francisco ay hindi isang pagtakas mula sa takot, kundi isang hakbang patungo sa isang mas F na layunin. Ngunit bakit kailangang iwan ang apartmentong iyon? Ang sagot ay nakatago sa mga turo ni Papa Leon XIV na nagsabing ang tunay na kapangyarihan ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mundo ay hindi nakatingin. Ang publiko, mga kababayan natin, ay hinintay ang sagot sa misteryong ito. Kami, na hinubog ng ating sariling mga kwento ng pakikibaka at pananampalataya, ay naghihintay ng katotohanan tulad ng uhaw na lupa na naghihintay ng ulan. Ang apartmentong iyon ay hindi lamang isang lugar sa Roma, ito ay salamin ng ating sariling mga tanong. Ano ang handa nating iwan para sa katotohanan? Ano ang handa nating harapin para sa pananampalataya? Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang bawat isa sa atin ay may apartmentong kailangang harapin, isang lugar kung saan ang ating mga desisyon ay tumutukoy sa ating kapalaran. Sa pagpapatuloy ng kwentong ito, hindi natin maaaring balewalain ang bigat ng sandaling ito. Ang pag-alis ni Francisco ay hindi isang simpleng kilos. Ito ay isang senyales, isang babala, isang paanyaya. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay umaalingawngaw. Ang katotohanan ay isang ilaw na hindi kailanman napapawi kahit nasubukang itago ito ng mga anino. Ngayon, habang inilalantad natin ang mga detalye ng misteryong ito, inaanyayahan ka naming sumama sa paglalakbay na ito, isang paglalakbay na magdadala sa atin palapit sa isang revelasyon na maaaring magpabago sa ating pananaw sa kapangyarihan, pananampalataya at katotohanan. Ang mga anino sa loob ng apartmentong iyon ay hindi lamang mga ilusyon ng liwanag. Sila ay mga saksi ng isang sandali na nag-iwan ng tanong sa puso ng mundo. Ayon kay Papa Leon XIV, ang bawat lihim ay may timbang at ang lihim sa pagitan ni Marcos at Francisco ay masyadong mabigat para dalhin ng iisang silid. Isipin ng dalawang lalaki, parehong dala ang bigat ng kanilang tungkulin na nagtagpo sa isang lugar kung saan ang oras ay tila tumigil. Ano ang maaaring napag-usapan nila? Ang sagot ay hindi lamang nasa kanilang mga salita, kundi sa mga motibong nagtulak sa kanila na magtagpo. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagsasabi na ang kapangyarihan ay hindi lamang nasa mga korona o posisyon. Ito ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mga mata ng mundo ay nakapikit.
Si BongBong Marcos, isang lalaking hinubog ng isang pamana ng kapangyarihan at kontrobersya, ay dumating sa Roma na may dalang layunin. Ngunit ano ang kanyang hinintay mula kay Francisco? Isang pagpapala, isang sagot, o isang bagay na mas malalim, isang bagay na itinago sa likod ng mga nakasarang pinto? Ang apartmentong iyon ay naging isang larangan kung saan ang pananampalataya at politika ay nagtagpo, at ang resulta ay isang misteryo na patuloy na humihikayat sa atin. Ang publiko ay hindi lamang naghihintay ng mga sagot, naghihintay tayo ng kahulugan. Kami na nakaranas ng mga hamon ng ating sariling kasaysayan ay nauunawaan ang bigat ng mga lihim na itinago para sa kapakanan ng kapangyarihan. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay nagbibigay liwanag. Ang katotohanan ay hindi lamang isang bagay na natutuklasan, ito ay isang bagay na kailangang harapin. Sa loob ng apartmentong iyon, isang katotohanan ang nabuo, isang katotohanang masyadong mapanganib para manatili sa loob ng mga pader. Ngunit bakit kailangang tumakas si Francisco? Ano ang kanyang natuklasan na nagpilit sa kanya na umalis? Ang bawat detalye ng kwentong ito ay isang hakbang patungo sa isang mas malaking revelasyon. Ayon kay Papa Leon XIV, ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit kailangan ng matapang na puso upang buklatin ang mga pahina nito. Ang apartmentong iyon ay isang pahina sa aklat ng kasaysayan, at ang mga salitang isinulat doon ay may kapangyarihang baguhin ang ating pananaw. Habang inilalantad natin ang mga piraso ng misteryong ito, inaanyayahan ka naming magpatuloy, huwag umalis, dahil ang susunod na bahagi ng kwentong ito ay magdadala sa atin palapit sa puso ng lihim na hinintay natin na mabunyag. Ang pag-alis ni Francisco ay hindi lamang isang kilos ng pagtakas, ito ay isang kilos ng layunin. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang bawat hakbang ay may kahulugan at ang bawat desisyon ay may layunin. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, tuklasin natin ang mga motibo, ang mga dahilan, at ang mga katotohanang nagtulak sa dalawang lalaking ito na magtagpo sa isang apartmento sa Roma. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kanila, ito ay tungkol sa atin, sa ating paghihintay sa katotohanan at sa ating pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ang katahimikan sa loob ng apartmentong iyon ay hindi ordinaryo. Ito ay isang katahimikan na puno ng bigat, tulad ng isang bagyo na naghihintay na sumiklab.
Ayon kay Papa Leon XIV, ang katahimikan ay hindi lamang kawalan ng salita. Ito ay isang espasyo kung saan ang katotohanan ay naghihintay na marinig. Sa loob ng mga pader na iyon, si Francisco at Marcos ay nagtagpo at ang kanilang katahimikan ay naging isang salaysay ng mga desisyong nagbabago sa kasaysayan. Ang lugar na dapat ay puno ng kapayapaan. Ang sagot ay nakatago sa mga turo ni Papa Leon XIV na nagsabing ang katotohanan ay isang ilaw na hindi kailanman napapawi. Ang publiko ay hinintay ang sagot sa misteryong ito tulad ng isang manlalakbay na naghihintay ng gabay sa gitna ng disyerto. Kami, na hinubog ng ating sariling mga kwento ng pakikibaka at pananampalataya, ay nauunawaan ang bigat ng mga lihim na itinago para sa kapakanan ng kapangyarihan. Ang apartmentong iyon ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang simbolo ng mga desisyong hinintay natin na maunawaan. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay umaalingawngaw. Ang bawat lihim ay may timbang, at ang lihim na ito ay masyadong mabigat para manatili sa loob ng isang silid. Ang pag-alis ni Francisco ay isang kilos na puno ng layunin, isang hakbang patungo sa isang mas malaking katotohanan. Ayon kay Papa Leon XIV, ang tunay na kapangyarihan ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mga mata ng mundo ay nakapikit. Ngunit ano ang desisyong ginawa ni Francisco na nagpilit sa kanya na iwan ang apartmentong iyon? Ano ang kanyang natuklasan na masyadong mapanganib para manatili? Ang sagot ay nakatago sa mga motibo ng dalawang lalaki, si Marcos na dala ang bigat ng kanyang pamana at si Francisco na dala ang bigat ng kanyang tungkulin bilang pastol ng pananampalataya. Ang bawat detalye ng kwentong ito ay isang piraso ng isang mas malaking larawan. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagbibigay liwanag. Ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit kailangan ng matapang na puso upang buklatin ang mga pahina nito. Ang apartmentong iyon ay isang pahina sa aklat ng kasaysayan at ang mga salitang isinulat doon ay may kapangyarihang baguhin ang ating pananaw. Habang inilalantad natin ang mga piraso ng misteryong ito, inaanyayahan ka naming magpatuloy, huwag umalis, dahil ang susunod na bahagi ng kwentong ito ay magdadala sa atin palapit sa puso ng lihim na hinintay natin na mabunyag.
Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang lalaki. Ito ay tungkol sa atin, sa ating paghihintay sa katotohanan at sa ating pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang bawat isa sa atin ay may apartmentong kailangang harapin, isang lugar kung saan ang ating mga desisyon ay tumutukoy sa ating kapalaran. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, tuklasin natin ang mga motibo, ang mga dahilan at ang mga katotohanang nagtulak sa dalawang lalaking ito na magtagpo sa isang apartmento sa Roma. Ang apartmentong iyon ay hindi lamang isang lugar. Ito ay isang krus, isang punto kung saan ang pananampalataya at kapangyarihan ay nagtagpo sa isang sandali ng katotohanan. Ayon kay Papa Leon XIV, ang bawat desisyon ay isang krus na kailangang dalhin at ang desisyong ginawa sa loob ng mga pader na iyon ay nag-iwan ng bakas na hindi madaling burahin. Si Francisco bilang pastol ng pananampalataya at si Marcos bilang anak ng isang dinastiyang puno ng kontrobersya ay nagtagpo sa isang lugar kung saan ang kanilang mga landas ay naging iisa. Ngunit bakit kailangang iwan ni Francisco ang apartmentong iyon? Ano ang kanyang natuklasan na nagpilit sa kanya na umalis? Ang publiko ay hinintay ang sagot sa misteryong ito tulad ng isang manlalakbay na naghihintay ng gabay sa gitna ng disyerto. Kami na nakaranas ng mga hamon ng ating sariling kasaysayan ay nauunawaan ang bigat ng mga lihim na itinago para sa kapakanan ng kapangyarihan. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay umaalingawngaw. Ang katotohanan ay isang ilaw na hindi kailanman napapawi kahit nasubukang itago ito ng mga anino. Sa loob ng apartmentong iyon, isang katotohanan ang nabuo, isang katotohanang masyadong mapanganib para manatili sa loob ng mga pader. Ang pag-alis ni Francisco ay hindi isang simpleng kilos. Ito ay isang senyales, isang babala, isang paanyaya. Ayon kay Papa Leon XIV, ang tunay na kapangyarihan ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mga mata ng mundo ay nakapikit. Ngunit ano ang desisyong ginawa ni Francisco na nagpilit sa kanya na iwan ang apartmentong iyon? Ano ang kanyang natuklasan na masyadong mapanganib para manatili?
Ang sagot ay nakatago sa mga motibo ng dalawang lalaki, si Marcos na dala ang bigat ng kanyang pamana at si Francisco na dala ang bigat ng kanyang tungkulin bilang pastol ng pananampalataya. Ang bawat detalye ng kwentong ito ay isang hakbang patungo sa isang mas malaking rebelasyon. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagbibigay liwanag. Ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit kailangan ng matapang na puso upang buklatin ang mga pahina nito. Ang apartmentong iyon ay isang pahina sa aklat ng kasaysayan, at ang mga salitang isinulat doon ay may kapangyarihang baguhin ang ating pananaw. Habang inilalantad natin ang mga piraso ng misteryong ito, inaanyayahan ka naming magpatuloy. Huwag umalis, dahil ang susunod na bahagi ng kwentong ito ay magdadala sa atin palapit sa puso ng lihim na hinintay natin na mabunyag. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang lalaki, ito ay tungkol sa atin, sa ating paghihintay sa katotohanan, at sa ating pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang bawat isa sa atin ay may apartmentong kailangang harapin, isang lugar kung saan ang ating mga desisyon ay tumutukoy sa ating kapalaran. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, tuklasin natin ang mga motibo, ang mga dahilan, at ang mga katotohanang nagtulak sa dalawang lalaking ito na magtagpo sa isang apartmento sa Roma. Ang pintuan ng apartmentong iyon ay hindi lamang isang piraso ng kahoy. Ito ay isang simbolo ng mga katotohanang hinintay natin na mabunyag. Ayon kay Papa Leon XIV, ang bawat pintuan ay isang paanyaya, isang hamon, isang pagkakataon na harapin ang mga nakatago sa kabilang panig. Sa loob ng mga pader na iyon, si Francisco at Marcos ay nagtagpo, at ang kanilang pag-uusap ay naging isang sandali na nag-iwan ng tanong sa puso ng mundo. Ngunit bakit kailangang iwan ni Francisco ang apartmentong iyon? Ano ang kanyang natuklasan na nagpilit sa kanya na umalis? Ang publiko ay hinintay ang sagot sa misteryong ito tulad ng isang manlalakbay na naghihintay ng gabay sa gitna ng disyerto. Kami, na nakaranas ng mga hamon ng ating sariling kasaysayan, ay nauunawaan ang bigat ng mga lihim na itinago para sa kapakanan ng kapangyarihan. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay umaalingawngaw. Ang katotohanan ay isang ilaw na hindi kailanman napapawi, kahit na subukang itago ito ng mga anino.
Sa loob ng apartmentong iyon, isang katotohanan ang nabuo, isang katotohanang masyadong mapanganib para manatili sa loob ng mga pader. Ang pag-alis ni Francisco ay hindi isang simpleng kilos. Ito ay isang senyales, isang babala, isang paanyaya. Ayon kay Papa Leon XIV, ang tunay na kapangyarihan ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mga mata ng mundo ay nakapikit. Ngunit ano ang desisyong ginawa ni Francisco na nagpilit sa kanya na iwan ang apartmentong iyon? Ano ang kanyang natuklasan na masyadong mapanganib para manatili? Ang sagot ay nakatago sa mga motibo ng dalawang lalaki, si Marcos, na dala ang bigat ng kanyang pamana, at si Francisco, na dala ang bigat ng kanyang tungkulin bilang pastol ng pananampalataya. Ang bawat detalye ng kwentong ito ay isang hakbang patungo sa isang mas malaking revelasyon. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagbibigay liwanag. Ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit kailangan ng matapang na puso upang buklatin ang mga pahina nito. Ang apartmentong iyon ay isang pahina sa aklat ng kasaysayan, at ang mga salitang isinulat doon ay may kapangyarihang baguhin ang ating pananaw. Habang inilalantad natin ang mga piraso ng misteryong ito, inaanyayahan ka naming magpatuloy. Huwag umalis dahil ang susunod na bahagi ng kwentong ito ay magdadala sa atin palapit sa puso ng lihim na hinintay natin na mabunyag. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa dalawang lalaki, ito ay tungkol sa atin, sa ating paghihintay sa katotohanan at sa ating pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang bawat isa sa atin ay may apartmentong kailangang harapin, isang lugar kung saan ang ating mga desisyon ay tumutukoy sa ating kapalaran. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, tuklasin natin ang mga motibo, ang mga dahilan, at ang mga katotohanang nagtulak sa dalawang lalaking ito na magtagpo sa isang apartmento sa Roma. Ang pintuan ng apartmentong iyon ay sarado na, ngunit ang mga bulong ng katotohanan ay patuloy na umaalingawngaw sa ating mga puso. Ayon kay Papa Leon XIV, ang bawat lihim na nabubunyag ay isang ilaw na nagbibigay liwanag hindi lamang sa nakaraan, kundi sa ating sariling mga landas.
Ang pag-alis ni Francisco mula sa silid na iyon ay hindi lamang isang sandali sa kasaysayan. Ito ay isang paanyaya sa atin na harapin ang mga katotohanang itinago natin sa sarili nating mga apartmento. Ang kwento ng dalawang lalaking ito, si Marcos at ang Papa, ay isang salamin ng ating sariling mga pakikibaka, ang paghihintay sa katotohanan, ang pagnanais na maunawaan ang mga nakatago sa likod ng mga kurtina ng kapangyarihan. Ngayon, habang ang mga anino ng misteryong ito ay unti-unting nawawala, ano ang handa nating gawin upang buksan ang sarili nating mga pinto? Ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagpapaalala sa atin na ang katotohanan ay hindi lamang isang sagot. Ito ay isang responsibilidad. Ang bawat hakbang na ginawa ni Francisco palayo sa apartmentong iyon ay isang hakbang patungo sa isang mas malaking layunin, isang layunin na nakaugat sa pananampalataya at katarungan. Ngunit ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kanya o kay Marcos. Ito ay tungkol sa atin, sa ating kolektibong paglalakbay tungo sa kaliwanagan. Ang mga pader ng apartmentong iyon ay maaaring naghawak ng isang lihim, ngunit ang tunay na rebelasyon ay nasa ating mga kamay. Ang tapang na harapin ang mga katotohanang hinintay natin na mabunyag. Ang bawat isa sa atin ay may sariling silid na kailangang buksan. Ano ang iyong itinatago sa loob? Ang katahimikan na iniwan ng pag-alis ni Francisco ay isang tawag, isang hamon na umaalingawngaw sa bawat isa sa atin. Ayon kay Papa Leon XIV, ang mundo ay isang aklat na puno ng mga lihim, ngunit ang mga pahina nito ay naghihintay ng matapang na puso upang basahin. Ang kwento ng apartmentong iyon ay isang babala. Ang kapangyarihan at pananampalataya ay maaaring magtagpo, ngunit ang katotohanan lamang ang magpapalaya sa atin. Habang isinara natin ang kabanatang ito, isang tanong ang nananatili. Handa ka na bang buklatin ang susunod na pahina ng iyong sariling kwento? Handa ka na bang harapin ang mga katotohanang maaaring magpabago sa lahat ng iyong nalalaman? Ang misteryong ito ay higit pa sa isang headline o isang sandali sa kasaysayan. Ito ay isang salaysay ng ating panahon, isang kwento ng pananampalataya, kapangyarihan at paghihintay sa katotohanan. Ang mga salita ni Papa Leon XIV ay patuloy na gumagabay sa atin. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa mga desisyong ginagawa natin kapag ang mga mata ng mundo ay nakapikit.
Ngayon, habang nakatayo tayo sa dulo ng paglalakbay na ito, isang mensahe ang nananatili. Ang katotohanan ay hindi isang bagay na hinintay natin. Ito ay isang bagay na hinintay natin na yakapin. Ang pintuan ng apartmentong iyon ay maaaring sarado, ngunit ang pintuan ng iyong sariling katotohanan ay naghihintay na buksan. Ano ang iyong gagawin? Kung ang kwentong ito ay nag-iwan ng bakas sa iyong puso, kung ang mga turo ni Papa Leon XIV ay nagbigay liwanag sa iyong mga tanong, sumali sa amin sa paglalakbay na ito tungo sa mas malalim na pag-unawa. Ipadama ang iyong presensya sa pamamagitan ng pag-like, pag-comment ng iyong mga saloobin, at pag-share ng kwentong ito sa mga hinintay rin ang katotohanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa pagninilay ni Papa Leon XIV dahil ang bawat video ay isang hakbang patungo sa pagbubunyag ng mga lihim na magpapalaya sa atin. Sama-sama, buksan natin ang mga pintuan ng katotohanan. Ang susunod na kwento ay naghihintay.